Ito, sarap ah. Cheese eh.
Tapos ano, pagka ano... Oh, oh.
Ganun din eh, tangina mo eh. Tangina mo.
Hi guys! So, matagal-tagal na natin hindi naloloko si Papa. Pero ngayong araw na to, syempre hindi dapat siya makakaligtas sa panloloko natin. Nagugutom ako, kaya gagawa ako ng cheese stick. Ayan. Syempre yung cheese stick yung snack ko para sa akin. Pero kay Papa hindi dapat cheese stick yung sa kanya. Ang sa kanya, luya stick. <laughs> Luya stick ibibigay natin kay Papa. Syempre, yung luya naman, ano naman yan, di ba? Healthy naman yan eh. Pero magkaiba lang ng lasa, medyo maanghang lang ito. <laughs> Kaya guys, aralgi, lokohin natin si Papa. Pakainin natin ng luya stick.
Nelson Cox ng Masika, si Amelia Colmenar.
Hulaan nyo nga kung nasan dyan yung cheese tsaka luya. <laughs> Oh, pa! Cheese stick.
Oh.
Cheese stick.
Oy.
Oh.
Cheese steak? Masarap yan.
Cheese nga yan, cheese stick.
Oh. Oo, pero alam ko na yan.
Ano na namang alam mo na?
Putang ina yan, lulukuhin mo na naman ako na yan.
<laughs> Hindi.
Tang ina mo.
Cheese yan! Nga kaya nga, cheese yan.
Puta. O, di tikman mo kung cheese steak talaga yan.
Ah, ayaw mo maniwala, oh.
Oo.
Ah, oh, oh.
Ikaw ha, sige nga.
Ah. Ah.
Oo nga.
Kuha ka ketchup.
Eh. Tang ina, tunay yan ha.
Ayan, oh, tingnan mo. Mm.
Tong ina, unti pa ilong ko. Tong ina, unti pa ilong ko. Oo nga, no.
<laughs>
<laughs> Oo, kala ko, niloloko mo ko. Tang ina ka eh.
Hindi na kita lolokohin ngayon, syempre.
Hindi.
Diyan mo na lang sa platito nalagay.
Hindi ko mabuksan eh.
Mm, gigil na gigil, gigil na gigil sa ketchup.
Putang ina, hindi ko mabuksan.
Oh. <laughs>
Matigas nga, gago, tang ina mo.
Dali na, ako ba magbubukas? Mm.
Hindi ko nga kaya eh.
Ano? Mm. <clears throat> Atin lang tikman. Pero masarap, di ba?
Oh, sarap ah. Cheese eh.
Pwede, pwede na pampulutan. Pulupulutan. Tapos ano, pagka ano lasa nung, ano, pagka ano lasa nung ano.
Tang ina mo, hindi cheese yun.
Cheese yan, pero cheese yan ang pinagsabi mo.
Mahaba, mahaba cheese. Tang ina mo. Lasa luya. Putang ina, cheese yan. Putang ina, cheese yan. Tang ina. Hindi sabi sa'yo, putang ina mo. Ano to, ha?
Bakit ako nakain ko cheese? Hindi, alam mo, niloloko mo ako. Cheese yan. Sige, tikman mo. Oh, oh.
Hmm, ganun din, tang ina mo eh. Ganun din, tang ina mo eh. Luya! Tang ina ka. Cheese. Kaya sabi mo, tang ina mo ka eh. Wala na. Ako, niloloko mo ko, tang ina ka eh.
<laughs> Bakit ako?
Talagang, wala ka nang matino.
Oh, oh, oh. Oh, tingnan mo, ah, ah. Ah, cheese. <laughs>
O yan, siguro. Dapat ito iba.
Oh, tingin ka ba?
Hmm, luya, mm, mm.
Ah, ito, baka ito na yan, cheese. Ito, tikman mo to. Oh, tikman mo to, baka yan na talaga. Bakit naging luya? Hindi ko naman nilagyan ng luya yan eh.
Tang ina na. Ay, niloko mo na. Tang ina mo.
Ang ina mo! Lahat eh! Putang ina tumaypa ko. Taga-hayupan ka. Anghang.
Ano?
Anghang.
Healthy yan. Dapat yan yung kinakain mo.
Hindi cheese yan!
<laughs>
Sinutin mo na ng cheese, putang ina mo.
Pero tingin
Oh, sarap ah. Cheese eh. Hmm?
ako.
Putang ina mo. Sana kung first prize ang putang ina niya, kakainin ko yan.
<laughs>
Tang ina ka, duyak.
Healthy yan pa. Grabe ka naman. <laughs>
Kaya kainin nyo. Tang